Hi guys! So ngayon ay kasalukuyan nagpipictorial kami dito and ang motif namin ngayon is the hot boys with the ugly mama. <laughs> Ayan po, ang name niya ay si...
Joriel Umawid Padla.
Ayan, siya ay model sa C D O. Nag-model-model ka.
Ah, Padua.
And then, hindi siya naka-makeup guys kasi late na siya dumating kasi siya yung cause of delay. Anong Facebook mo?
Joriel Umawid Padla.
Padla.
Padla man gud.
Ila, anong, ilang taon ka na?
I'm twenty-three years old.
May jowa?
Um, meron.
Thank you so much.
Next.
Next. Oh, diba? Candy Beauties!
The Candy Beauty Lounge and
Ayan, by Kirk Populic. Ala, Bertodaso.
L A Dental.
L A din. Magkalaban po kami. Infinity Smile ako. <laughs> Ayan, thank you so much. Dito naman tayo. Ito talaga, yung pinaka-bet ko talaga na color is like um, Michael Ver Comaling ng Pinoy Big Brother. Oh, I love T D H. Tall, dark, and handsome. Ayan. Dito din, meron tayong T D H dito panlaban. Ayan. Kung meron tayong tall, dark, and handsome, meron tayo tall, dark, and horror.
Hugaw na lang.
Hugaw. <laughs>
Huga.
Ayan po, see, what's your name?
Adrian Abarquez.
Adrian Abarquez. How old?
twenty-one.
twenty-one years old. Mga grabe. Mama talaga ako. May jowa?
Wala.
Wala siyang jowa. So, sa lahat mga naghanap ng jowa dyan, kung gusto niyo po siya, pamain niya lang po for only one five per hour. Adrian Abarquez sa kanyang Facebook. Thank you so much. Dito naman tayo. Uwiin natin sa vlog ang bayad sa kanila guys. Kasi mahal to sila guys eh. Pamasahe, pagkain, tapos T F.
Uh, pansa yung magkano sa cutting coat ko.
Hmm?
Ha?
Sa sa cutting coat sa kung kan ate ate.
Hmm?
Sa cutting coat ba nails naman.
Cat, Cat and Coat by Jade Roxanne Andoy sa may
Cut and Coat by Jade Roxanne Sa may V Castro Carmen.
V. Castro Carmen, Cagayan de Oro City. Sa lahat mga gustong magpa magmukdang, muk, mukbangon ta?
And Mukbang Tadya din.
Ha?
Mukbang Tadya <laughs> sa J sa J R Bora.
Ah, ah, mag ah, kala ko mukbangin mo ako mamaya. Mukbang tadya sa may J R Borja, Yakapin Street.
R Bora. Kakapit.
Oh, tama ako, no? Ayan pa, pangalan niya ay si Sean.
Level C Butian.
Sean Leverel Putian. Ayan, pero ang kanyang page ay Sean Leverel. Ayan, ipopost ko naman siya. May jowa po siya guys, maganda. Pero, ayan, maghiwalay din naman yan sila. So, mapapasakin din siya. Kita niyo naman, mas laki pa yung ano niya sa akin. Dito niya.
Katawan.
Anong pills gamit mo? <laughs> Eh, ilang taon ka na?
eighteen.
eighteen years old pa kasi siya, kaya andyan pa yung mga baby fats. So, di ba?
Mm,
Anong dent, ano, uh, baka meron kang gusto pasalamatan sa iyong ngipin?
Sa Above Dental Clinic.
Above Dental Clinic, but I like the below. Thank you so much, Sean.
Thank you, Pang. Sino pa?
Siya, siya, siya.
Halika dito. Kanina naman siya, ang pinaka-cute sa lahat, baby face talaga siya. Parang siyang fourteen years old. Pero yung katawan niya, parang ano na, tatlo na yung anak, mga ganun. Parang forty-eight years old yung katawan niya. What's your name?
I'm Luke po.
Luke.
Luke Torres.
Luke Torres. Ang kanyang Facebook ay Luke Torres talaga. Okay, ilang taon?
I'm eighteen years old po.
eighteen years old. Ayan, apo. May jowa?
Wala.
Wala siyang jowa.
Single po, single.
For how long have you been single?
Since birth. Yes, since birth. Tunay talaga.
Ah, wala pa siya katila ay sa
Wala pa kasukad na kajowa?
Wala gyud.
Ah, lo, Dobby. Kanang, wala mo kasukad na katilaw.
Wala pa. Virgin.
<laughs> Sige, sige pang yamin si Jigjig. Sure ba?
Oh, tunay.
Oh! Virgin niya si Jigjag, pareho sila. Nga naman, is it your choice? Oh, wala.
Because kuan, as a Christian, na ako'y mga inana na beliefs.
Ah, because, ah, may kaila akong ganyan na Christian din siya tapos um, di din siya nga gusto niya kung sino yung maging jowa niya, yun na yung forever niya.
Ah.
Ah,
But paano pag malaman mo na thirty years old ka na, saka mo pa nakita yung forever mo? Oh, how? Paano mo malalaman na siya na talaga? Paano mo ipopursue? Manghihingi ka ng sign?
kapag kapag ganyan yung personality niya, yung gentle, caring, siya na talaga.
Oh, kumain ka na ba?
Hmm?
Wala.
May masakit ba sa'yo?
As caring.
Parang ganito na, Carrie.
<laughs> As caring.
Paano pag yung jowa mo na babae is hindi, nagkaroon na siya ng jowa before or hindi na siya kagaya mo na pure pa?
Okay lang sa akin kasi ganyan lang talaga. Mo- Modern na kasi eh.
Eh, paano pag, eh, di ba ang beliefs mo ganun, so, mas prepare mo ba na yung magiging partner mo na ay yung same kayo ng belief?
Okay lang sa akin.
Oh, okay. Would you change your relationship? Ay, would you say, would you change your religion because of relationship?
Religion.
No thanks because I'm more loyal to God than to a woman.
Thank you so much for that wonderful answer. Dahil dyan, <laughs> you are born to be a priest.
Magpare mo siguro siya dahil. Magpare mo siguro siya. A priest. <laughs>
Magpare ka na lang, pero sana unta matilawan ta ka before ka. Charot lang.
Ay!
Charot lang, charot lang. Meron siyang, uh, nagmo-model-model ka?
Wala pa. Pero gusto, pero gusto ko talaga pumasok ng mga modeling.
Gusto mo talaga. Alam mo yung salita niya, para talagang pwede siya magpare talaga. And, gusto mo bang mag-model?
Opo.
Oo, kasi kailangan namin, may nagkumontak sa akin, kukunin kang model. Naghanap sila for safeguard.
Ah, safeguard.
Mm-mm, okay lang sa'yo. Pero ikaw yung, Green Cross ka?
Dati ako sa Green Cross eh. Nag, nag-ambassador ako.
Ah, talaga, sa safeguard naman siya, ikaw yung one percent germs.
Safeguard. Ay!
<laughs> Charot lang, charot lang. Okay, eighteen years old pa lang siya. Oo. Ako lugar ang germs?
Agay.
<laughs>
Ang iyong ginatawan ba? <laughs> Nanggit niya, no? eighteen years old pa kasi siya. Asa na sila? Gra ay, Grant, dali ka dito, Grant. I-promote mo naman yung thank you so much, baby.
Anak, anak, good.
Ali Grant.
Hello.
Ayan. Anong height mo?
Ah, five eleven po. five eleven po.
Grant Neri, do you have partner in life?
Hello po. Um, no?
Yun ka, wala kang jowa, wala?
Ay, ay, wala, wala, wala. Wala.
Wala talaga siyang partner in life talaga. How long?
Ah, one year po.
One year?
Yes.
How long is yours?
How long is yours? It could be uh, um, seven plus.
Ah! <laughs> Seven plus na. Seven plus.
Seven inches.
Ang kaniyang paa.
Taglawan.
Seven plus.
Ah, yeah, yeah.
Oo. Ang oras po natin ngayon ay eleven o'clock.
Five foot roughly.
eleven forty.
eleven forty. Bakit wala kang jowa? Hiwalay na kayo. Bakit?
Um, kasi I've been focusing on myself.
Ah, nag-focus sa kanyang sarili for modeling. You're a model, di ba? And then nag-studies ka, di ba?
Mm, yes po.
Ah, anong for anong ano year mo na?
Estudyante po ako. Ah, grade twelve po.
Ilang taon ka lang?
seventeen.
<laughs> Grade twelve lang siya, seventeen. Sumasali ka rin sa school niyo ng mga ano, paluwagan.
Oo. An
<laughs> Kuluga. Sumasali ka, nag, ano, nag-title ka na, hindi pa?
Hindi pa, ano lang, regular student pa lang ako.
Ah, pero sasali ka.
Oo, po.
Sa college, anong gusto mong kunin?
Ah, siguro ano, ah, hindi po ako sure eh, pero siguro gusto ko mag-P M A, gano'n, military.
Military?
Military.
Hello, bagay tayo.
Yeah.
Magkriminal kasi ako eh.
Gano'n.
Oh my God. Sa lahat mga gusto mag-ano sa kanya, seventeen years old pa siya. Kung gusto niyo po siyang pag-aralin, sa college, saan ka gusto mag-aral?
Ah, siguro ano po sa Xavier.
Xavier University. Is that list, uh, Xavier? Ateneo yun siya, di ba?
Ateneo. Ateneo, Ateneo.
Ah, okay. Oh, good luck to your endeavors in life. I hope nga mas maabot mo yung mga desires mo in life and um, always choose the right path.
Mm-hmm. Yes.
Ano, anong kurso niya gusto?
Of course.
P M A.
P M A. Gusto niya maging militar. Oo.
Go.
Para kaya niya akong ipaglaban pagdating ng araw. <laughs> Arte kayo.
Yeah.
Oh no, tingnan mo. Oh, tall, dark, and handsome din siya. Bagay talaga kami. Arte kayo. <laughs> Thank you so much, Grant, Neri.
Thank you.
Hanapin niyo po kayo ng Facebook account.
Sige.
I'm busy sila, ang mga dad buds naman. Ito naman ang mga dad buds, guys. Oh, tingnan mo. What's your name?
Uncle Roel.
Uncle. Uncle Ruel. Oy, Raul.
Uncle Miguelito.
Mark. Siya naman, si
Francis.
Francis Ray.
Francis Ray G. Stanio.
Guys, kung gusto niyo pong magpaturo sa kanila paano maganon-ganon, guys. Nagaganon kayo?
Oh, kung gusto mo mo Soniers, kung gusto mo tulang competition,
Oh, yan, hanapin nila. Saan kayo nag-gym?
Shout out, Shoners!
just P M us.
Ah, so nears.
Shout out. Shout out Anytime Fitness.
Ah, magkalaban pala sila.
C D O Downtown.
Pero spelling yung fitness niya kay ah.
Shout out sa shout out sa M C M Fitness Gym sa Ayala.
Shout out Glisdy Fitness Gym of Kung gusto mo kuan,
Ah, magkakalaban pala yung mga gym ninyo.
Shout out Duplex.
sulod sa fitness industry mo, apil ang competition.
Ay, Anytime Fitness.
Ah, iba-iba pala yung ano nila.
Just call me.
Wag niyo po sila, eh, eh, wag niyo pong pumunta. Iwasan niyo po yung gym nila.
Kakalit ng titi.
May kalaban sila lang. <laughs> Oo, tama. So, we will continue our photoshoot muna guys kasi alam niyo na, kailangan makabawi talaga. Magastos pala yung mga ganito-ganito, erma-erma, no? So, sino kaya sa kanila ang mananalong bilang Mister Hinaguan? The first ever Mister Hinaguan twenty twenty-five. Woo! Oy, baga, baga. Ay, sa ba, baka maging pageant to, no? Gawin na lang natin pageant to.
Pwede.
Pero papayag kayo, pag mag-pageant ako, meron tayong bikini dyan.
Pwede.
Oo, okay. Pero, pero siyempre may mga bata dyan. Pero, malay nyo, may mag-sponsor sa atin, lalaki natin yung price, di ba?
Magpa-voting ta. Da, da.
But for now, meron na silang, meron silang honorarium for now na T F. Tapos, kung magkano ang kikitain natin sa vlog na ito, yun yung ipapapremyo natin sa kanila sa Mister Hinaguan.
Pwede man Mister and Miss Gay Hinasuan, Miss Gay Hinasuan.
Ah! Mister and Miss Hinaguan.
Kami magpartner sa ila kung sa Bubet. Isang isang social climber, isang sa kanila.
Oo, kayo ang Mister Hinaguan. Oo, ayan, partner, partner. Bawal ang babae dito kaya mainit ulo namin sa babae.
Go baka gising ka.
Oo, baka kasi bitbitin niyo mga uyab pod ninyo.
Siya lang ako ah.
Hala!
Ano diretso?
Ganaan si Inday Katok sa kanya.
Pareho ni Bimog Bet.
Ako nag-make up sa iyo mo.
Hala! Like.
Ayan yung mga kala, ayan yung reigning queen namin, oh, ayan,
Hindi mo na lang siya.
Ay, yana!
oh, di ba?
Uy, pagpag mo niya!
Siya nanalong Miss Tina Kahago kayo. Og naong. Next na, oy, next. Next na, wala na tayo oras sa kuan, no, palayan.
Kay mag-off na.